Alright, magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. So ito na nga yung subpoena na ipinadala kay dating Pangulong Rodrigo Roa R. Duterte umano, mga kababayan po natin. Kaya sinasabi niya na hindi naman siya umano kasi ang pangalan niya ay Rodrigo Roa Duterte. Pero nakalagay dito, Rodrigo Roa R. Duterte. So yan ang kanyang pabiro. Pero siyempre, bilang dating Pangulo at sumusunod sa batas, itong si dating Pangulong Digong, ay sasagutin niya umano itong subpoena at magsusumite siya ng kanyang counter affidavit sa December 4 at 11 kasunod ng kasong ipinile sa kanya ni Act Teachers Party List Representative France Castro na alam po natin na ginagamit lamang ng mga galit kay dating Pangulong Digong dahil sa kanyang pagbunyag ng umano'y katiwalian sa extraordinary expenses ng House of Representatives. Alright.
Ng subpoena ang Office of the City Prosecutor ng Quezon City na nag-uutos kay Duterte na personal na pumunta sa opisina nito sa December 4 at 11 sa ganap na alas 2:30 ng hapon. Ito ay
So, yan nga mga kababayan po natin, 2:30 ng hapon dahil umano sa grave threat, binantaan umano ni dating Pangulong Digong itong si France Castro kasunod ng kanyang interview sa SMNI News, mga kababayan po natin. So, alam naman po natin kung ano talaga yung intention ng mga taong ito at walang iba nga kundi sirain ang mga Duterte. Ayan, dahil sa ilan sa mga dating kaalyado ng mga Duterte na ngayon ay gigil na gigil na makaupo na sa pwesto, lalo na sa pagkapangulo na hindi pa nga natapos ang 2 taon <laughs> ni President Marcos. So parang gusto niya nang pumalit sa pwesto. Ano ba yan?
Elo see or saw the whole video, no? So it is me that's being talking about in that program. So ako talaga, no, sa buong programa yung tinutukoy na pinagbantaan ng dating presidente. Yes, the video itself ay tingin natin ay malakas na, no? But meron kami mga iba pang mga ebidensya ng mga red tagging, ng mga
So, alam naman po natin na yung red tagging ay wala pang batas yan na pinagbabawal at sila lamang ang yung nagki-claim na red tagging, mga kababayan po natin. At ayon sa kanya, sapat na umano at matibay na umano ang kanyang ebidensya, which is alam naman po natin sa kanyang pananalita ay nag-aalangan ito at hindi nga siya sigurado sa kanyang final na kaso at baka mag-bounce back pa ito sa kanya, mga kababayan po natin. Malakas lang kasi ang loob nitong ni Representative France Castro dahil marami yung nagbaback up sa kanya kahit yung alam po natin na dating kalaban Eh ngayon magkasabwat na na nasa administrasyon ngayon. So although mabigat nagiging kalaban ngayon ng mga Duterte, mga kababayan po natin, pero ang sambayanang Pilipino ay hindi pa rin bumitaw sa dating Pangulo na alam naman po natin, isa sa pinaka-the best na naging Pangulo ng ating bansa na tunay na may malasakit nga sa mga sambayanang Pilipino at hindi para sa mga kaibigang mayaman. So, yan talaga ang kanyang prinsipyo. So ngayon, nasaktan ang mga ito dahil totoo naman ang sinabi sa kanila, mga kababayan po natin, na sila nga ang kalaban ng bayan. So dahil takot sila at ayaw nila talagang mabisto, agad sila nagiging defensive, agad sila nagiging guilty at yan nga ay agad nila ito kakasuhan. So dati nung binabanatan nila nung President pa itong si Pangulong Digong ay wala itong pakialam. So hindi ito nagpa-file ng kaso, mga kababayan po natin. Dahil naniwala siya sa karapatan ng bawat Pilipino, ang malayang pamahayag, yung freedom of speech, ika nga mga kababayan po natin. So malayang pagsasalita, malayang pagbibigay ng iyong opinion at saloobin. Ngunit sa ngayon ay hindi nila matanggap na ang dating Pangulo ang magsalita sa kanila. Kaya yun na lang ang kanilang galit at gigil, lalo na sa banta ng korupsyon sa ating bansa. At ang nakakatakot dito, mga kababayan po natin, eh mukhang meron ng matinding alyansa ngayon ang mga kaliwa at ang nasa House of Representatives. Nako po, kawawa tayo mga ordinaryong Pilipino pag nagkataon.
Pronouncements against us or against the Makabayan, and especially me, no, nung mga sinasabi niya during doon sa kanyang mga programa and even when he was a president, yung mga pagrarant niya. So meron kaming mga ebidensya for red tagging and vilifications against him.
Well, ma'am, how is your safety? Were there any threats po ba na natatanggap kayo or threats from after the statement of the former president and after you filed a complaint against him?
Well, yung physical threat, wala pa naman akong nararamdaman. Pero yung mga social media, mga trolls, or even mga supporters siguro niya ng dating presidente, I have received some ano no, mga threats ng and even sexual harassment through social media, yung degrading my personality, etc. So, yun yung mga natatanggap natin, May, no, ng mga threats. Pero yung physical ay wala pa.
So, yun daw, nakatanggap daw siya ng mga threats, degrading, Mga kung ano-anong pang-aabuso umano sa SOCMED, mga kababayan po natin. So kapag nagsalita na kasi ang taong bayan o yung ordinaryong Pilipino laban sa kanila, nagbigay ng taliwas na opinion, ang iniisip nila ay binabantaan sila, yung mga kababayan po natin, at sasabihin na isang troll ang nagsasalita. So bakit hindi nila ikondena ang ginagawa ng mga kaliwang grupo sa pagpaslang sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at ilang mga dating kasama nila na tumiwalag? So dahil hindi nila gusto na tumiwalag, agad nila ginagawa ng paraan para manahimik. So bakit hindi nila ito kinukundina, mga kababayan po natin? Pero yung pagsasalita ng ordinaryong Pilipino, nagbibigay ng opinion, nagpahayag ng suporta kay dating Pangulong Digong dahil sa kanilang ginawa ngayon ay sinasabi ay pang-aatake na at threat na umano para sa kanila. Pero kung sila magsasalita, sila magsisigaw, magbibigay ng kung anumang aligasyon sa dating Pangulo, ay malaya silang magsalita. Pero pag ordinaryong Pilipino, para sa kanila ay pagbabanta na. Wow na wow nga naman ang mga ito, mga kababayan po natin.
Naman, I'm still ano no, looking for my safety always. Sa ano na pagtatanggal or the ano no, the realignment of the confidential funds of the Office of the Vice President and the Department of Education. So yun yata, no, dahil itong mga Duterte na to, mukhang sanay sila dito sa mayroon silang discretionary fund, meron silang
So, sanay daw sa discretionary fund, which is kayo nga, di ba? Umamin na itong si France Castro. Kung nakita yung mga unang video po natin, mga kababayan, na nakatanggap siya umano ng 100 million, pero hindi pa sa sure at hindi niya pa na-compute-compute. So, sino yung sanay ngayon, mga kababayan po natin? Sila yung sanay sa bagong administrasyon ngayon, sa bagong namumuno sa House of Representatives na nakatanggap ng malaking extraordinary expenses. So dahil nabuking na sila, ngayon ay binabaliktad nila at binabato nila kay Vice President Sara Duterte sa 100 million na confidential fund na kung tutuusin, mga kababayan po natin, ay documented naman po at may resibo nga na isinumite sa COA Special Audit, at ito ay hindi pwede ma-disclose, hindi pwede maisa publiko. Bakit nila pilit tinatanong at bakit pilit nila pinapaliwanag? Di ba? Kaya confidential. Kayo nga may extraordinary expenses, hindi nyo nilalabas, which is dapat ay maisa publiko at dapat ay may resibo, hindi nyo mailabas. Pero confidential fund, which is confidential at well audited, nakasabit na sa mga tao na kailangan makatanggap nito, kabilang dyan itong si dating Pangulong Marcos. Bakit hindi nyo Bakit hindi nyo kunin doon o bakit hindi nyo titingnan? Bakit gusto nyo talaga si Vice President Sara pa ang magsasalita? Bakit? Dahil wala na kayong maibato pa na ibang issue. So ito na lang para patuloy na bumaba ang survey ni Vice President Sara Duterte. So yun na yun po, mga kababayan natin.
Work na through this confidential funds. Kaya talagang galit na galit talaga and even talagang nagbanta, no, na grave threat sa akin. So, yes, wala naman akong magagawa. I just doing my work as a legislator and it's part of my job, no, to scrutinize the budget. And na-found out na natin na meron talagang ano, no, as anomaly or merong illegality dito sa paggamit ng at paghingi, pag-request niya ng confidential funds in 2022 where in fact wala naman talagang ano, no, expressly found budget dito sa 2022 election. Siguro na-realize din ng kanyang mga kapartido na hindi na siya presidente at wala na siyang influence din, no? Kaya tuloy ganyan naman dito sa Kongreso, no? Malaya naman yung ating mga kasamahan, mga representative to go.
Yan, pagka kalayaan ng pag-uusapan, okay lang sa kanila, okay lang umano sa kanilang kasamahan. Malaya silang lumipat sa iba't ibang partido. Pero kapag ang taong bayan ay nagsasalita at naghahanap ng resibo para sa kanila, ang iniisip nila ay troll at ito ay isang pagbabanta sa kanilang institusyon. So sa mga naglilipat ng partido naman, lalo na iniiwan nga ang partido ni dating Pangulong Digong, ay wala naman pakialam, mga kababayan po natin, itong si Pangulong Digong. Kahit siya na lang umanong umalis at kung hindi pabor sa kanyang mga sinasabi at ayaw na sa kanila, malaya naman silang umalis at hindi niya ito pipigilan kasi hindi naman basihan itong partido, mga kababayan po natin, sa pagboto ng isang tao, kundi yung tapat at tunay nga na nagsiservisyo sa taong bayan. So ang iba kasi personal na intensyon ng kanilang ginagawa, kongresista, kontratista. Kung hindi man na kongresista ay kung kutong, <laughs> mga kababayan po natin, na ang kanilang pondo ay binibigay sa DSWD at doon sila kumukuha ng mas malaking kita. Cuttings 20%, 30%, up to 40%. So yan ang mga nabunyag kasi, mga kababayan po natin. Lalo na nung nagsalita itong si Pangulong Digong, kaya labis na lang ang kanilang pagkadismaya at galit dahil hindi nila matanggap ang katotohanan. Kaya palagay po natin itong si France Castro ay hindi ito basta-basta magsalita. Hindi ito basta-basta maninira kay Vice President Sara Duterte at kay dating Pangulong Digong dahil alam po natin na bayad ito at nakakatanggap ng mas malaking pondo katumbas ng kanyang paninira. Alam po yan ng bawat Pilipino. So ano po ang inyong komento kaugnay sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat po, mga kababayan.